Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back. May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay iniwan ng taong mahal mo? Asawa mo, boyfriend o girlfriend mo? Iniwan ka na lang niya bigla na walang sapat na dahilan at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam o kumukontak sa'yo. Gusto mo ba na siya ay babalik, iiyak at magmamakaawa sa'yo? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 7 beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng puti o pula na kandila at kumuha ka rin ng pangsindi. At pagkatapos mo nang mahanda lahat, sindihan mo lamang ang kandila. At pagkatapos, patakan mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. Kahit ilang patak, basta mapatakan mo ang kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang mapatakan lahat, kunin mo ang papel na pinatakan mo ng kandila at itago mo ito. Pwede ito ilagay sa plastic at saka mo na ito ilagay sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong babalik at magmamakaawa ang taong nang iwan sa'yo bigla. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.